Sinagot naman ng Malacañang ang panawagan na bumaba na sa pwesto si Pangulong Benigno Aquino the third kaugnay ng Mamasapano Clash at pagkumpirma ng Korte Suprema na unconstitutional ang Disbursement Acceleration Program o D A P. Ito ang balita ni Nel Maribojoc.
Naniniwala si Department of Budget and Management Secretary Florencio Butch Abad na walang liability ang sinuman o dapat managot sa pinal na desisyon ng Korte Suprema kahapon hinggil sa isinumiting motion for reconsideration ng Office of the Solicitor General na baligtarin ang una nitong desisyon na unconstitutional o labag sa saligang batas ang paggamit ng pondo ng pamahalaan sa ilalim ng Disbursement Acceleration Program. Ayon kay Secretary Abad, niliwanag ng Supreme Court na ang doctrine of operative fact ay applicable sa D A P. Pahayag pa ng kalihim, sa desisyong ito ng kataas-taasang hukuman, iiral ang presumptions of good faith ng mga opisyal ng pamahalaan sa pagganap ng kanilang tungkulin. Wala ring sinabi ang S C na may pananagutan ng sinuman sa paggamit ng D A P. Kaugnay nito, nag-react ang Malacañang sa panawagan ng ilang grupo na magbitiw na sa pwesto si Pangulong Aquino dahil sa pinagtibay na ng Korte Suprema na unconstitutional ang D A P at sa pagkasawi ng mga pulis sa Mamasapano Clash. Ayon kay Presidential Communications Secretary Herminio Coloma Junior, hindi makatwiran ang panawagan dahil tumatalima ang Pangulo sa saligang batas sa pagtupad sa kanyang sinumpaang tungkulin. Sa kabila ng paninindigang ito ng Malacañang, naniniwala naman ang ilang senador na dapat ipagpatuloy pa rin ang investigasyon sa D A P. Ayon kay Senador Nancy Binay, mahalaga na mahayag ang mga personalidad na responsable sa pagwawaldas ng pondo ng bayan. Sinabi pa ng senador, mahalagang ituloy ang D A P probe upang malaman kung saan at kanino ibinigay ang one hundred sixty-seven bilyong pisong pondo. Nel Maribojoc, U N T V News Worldwide.